KalyePolitika nga pala guys. So usapang Diwata tayo. Pares Diwata at ang kanyang vendor party list na fourth nominee siya na pwede siyang umupo pag namatay yung tatlo. <laughs> So imposible siya makaupo talaga. So para sa akin, si Diwata, ginagamit lang yan eh. Ginagamit lang ng vendor party list. Tingnan niyo yung uh, may-ari ng vendor party list. Uh, contractor pala yon sa gobyerno. Tapos nang in-interview ni Ted Failon, ang sabi, pag siya daw nanalo, pag nanalo daw ang vendor party list, siya yung first nominee, umupo siya, titigilan niya na raw yung pagiging government contractor. Eh di wow. Kalokohan yun. Tapos si Diwata pang pinag-file ng C O C ng vendor party list, fourth nominee. So talagang ano, ang ginawa nila eh, si Diwata, parang endorser lang yun eh. Naalala niyo yung billboard ni Diwata? Vendor party list yun ang nagano. So si Diwata dyan, binayaran yan. In-endorse, sinabihan lang na, okay, fourth nominee ka. So ang fourth nominee, makakaupo lang pag may nangyari sa tatlo. So para kay Diwata, huwag ka na pumasok sa politika. Masyado kang mabait para sa maging politician. Hayaan mo na sila, mag-focus ka sa business mo. Mas maganda pa yan. Natutuwa ang tao sa iyo, mabuti puso mo, marami ka natutulungan. Doon ka na lang. Huwag mo na sirain ang image mo dahil lang sa politika. Kung ano yung binayad sa'yo ng vendor party list na yan, kikitain mo naman yan eh. No? Pwede ka rin tumulong nang wala sa politika. Ginagawa mo naman yan kasi laki ka rin naman sa hirap. So, alam mo kung paano tumulong sa mga mahihirap. Hindi mo na kailangan maging politician. Alright? KalyePolitiko.